Kabarkads, ngayong araw na to, mayroon akong i-share sa inyo yung making good use of the scratch papers para po magamit uli sa halip na itapon. Kaparin itong libro, ano, itinapon na ng may-ari. Pero kinuha po ta natin kasi pwede pa po itong magamit. Tsaka itong mga scratch papers, ah, dalawang bagay pong pwedeng gawin dito. Pwede mong gawin siya isang envelope kung saan mo siyang pwedeng lagyan ng mga notes, no, o pera o barya. O kaya naman, no, since ito ay, ay walang sulat sa kabila, pwede siyang gawing scratch papers, no, for your notes, tulad ganito, no, for notes. Sa halip na itapon po siya, tulad niya, no, sa halip na itapon siya, gawin natin siyang scratch paper na kung saan pwede pa natin gamitin pang notes, no, for reminder, for some uh, gawa ng market lists, whatever. Tapos itatago natin sa isang lalagyan ng ganito para it's more orderly. Uh, kaya, ayan, ituturo ko po sa inyo kung paano, no? So, kung itong libro na to ay kailangan ng tupiin, pwede natin siyang... So, ang pwedeng kasing gawin dito is, tutupiin mo lang siyang ganyan. No? Tapos, uh, pwede po itong gawing balutan ng sanitary napkins. Sa halip na bibili ka ng supot, tapon mo lang sa basurahan yung iyong sanitary napkin, pwede po itong gamitin pangbalot, no? Kung hindi kaya ng isa, hindi gawin mong dalawa. Total, libre naman, no? So, ayan. So, sa halip ko na itapon. So, ganito pang ginagawa na ko, no? Nilagay ko dyan. Pero, ayan. Tapos dito ko, mayroon po akong ganyan sa banyo, no? Puno yan ng mga ganyang klaseng scratch papers. Tapos, pwede mo siyang ilagay dyan. Para yung gagamit ng banyo, mayroon silang gustong itapon. Ayan po. Yan nila kukunin. So, ayan. So, isa yan sa mga suggestion ko sa inyo na pwedeng yung gawin sa bahay. No, sa halip na itapon lang, mayroon pong mga, mayroon pa pong pwedeng paggamitin. Siyempre, sa probinsya, di pa po, ano, panggatong, ano, o pang, pang ano ng apoy, no, pwede din.
Yung kung sa Maynila na ang ginagamit ay stove. Oh, so, isa sa, yan isa sa mga ba, mga suggestions na pwede natin gawin. So, ito naman, since marami na tayong scratch paper, gawin na lang natin itong envelope. No, ang nakapariingon nito, no? The envelopes. Ang ganda nito kasi galing sa isang magazine. So, yan. So, ganito dapat ang maging itsura ng papel nyo. No? Bago, pag nakita nyo ito. No? So, ang gagawin natin, ipo-fold lang. I-fold natin ito in three fourths. Yan. Fold. Tapos, make it like, open it, and then, you make a, gugupitin po natin yung kalahati nito. Pag ganyan, slanting. Ganun din po sa kabila. Hanggang saan ang fold, no, slanting. Ayan po ang maging itsura. Tapos, fold po natin. Ayan. Fold po. Ayan. Since hindi siya maganda, pwede natin siyang bawasan. Hanggang itaas. Tapos, kung saan yung ano, gugupitin din natin uli yun. Alisan natin siya. So, ganito po maging itsura nito. No? It's either gusto nyo siyang gawin ganito, ganito lang, o you want it slanting, kayo po yung bahala. Pero ganito na po siya, magiging ganito. Tapos, ang gagawin natin, ipipaste po natin yan. Elmer's Glue. Paste po natin. Ayan.
Ito na, inverse glue na natin. Paste na. Tapos paste ulit natin. Ayan. So, meron na tayong envelope. So, ganito po. Meron ka ng envelope. So, ano pwede mong lagyan ng notes. Ano man kailangan niyong ilalagay. So, that's one. Tapos, pwede pa niyo siyang gupitin pa. Kung gusto niyo siyang circle din, pwede din. Ayan. So, ayan. Kita niyo, meron na tayong isang envelope. Ayan. So, ayan. So, yung scratch, naging envelope. No? Pareho nito. Ito din po, no? So, ito din ipipaste natin. Paste. Mula sa, ita sa itaas po pababa, paste natin yan. Paste. Itaas hanggang baba. Paste. Yan. There's another paste. Dito naman. Paste mo dito na. Pag nag-paste dito naman, no? Yan. <coughs> Ayan. So, ayan. So, we have two envelopes here. Dalawang envelope po tayo. So, ayan. Hanggang sa maubos natin yung ating scratch paper.